Sa yung mga tropa ko? Uy, bakit malungkot ang beshi ko?
Kasi, iniwan ako ng jowa ko.
Sa kayong mga tropa ko? Uy, andito pala kayo. Bakit malungkot ang beshi ko?
Kasi, iniwan ako ng jowa ko.
Oh. Sa kayong mga tropa ko? Uy, andito yung motor nila oh. Saan kaya yun? Uy, andyan pala kayo. Bakit malungkot ang beshi ko?
Kasi, maliit ang didi ko.
Uy, bakit masaya na ang mga beshi ko?
Dahil,